Magandang hapon sa lahat. Panoorin natin ang biyahe na ito mula sa Jurong East hanggang sa Bukit Batok. Sana magustuhan nyo. So bale makikita nyo dyan yung mahabang lakaran papunta sa kabila para hindi natatawid sa kalsada. Makikita din natin dito na maluluwang yung mga kalsada at mga naka-highlights yung mga dapat na bigyan ng mga signs para maiwasan ang aksidente. Makikita din natin dito yung mga malalaking puno or mga tanim para maganda sa mata. Ayan. Tsaka talagang malinis ang paligid. Maganda sa mata, malamig sa mata, mahangin kapag meron tayong mga nakikitang magagandang punong kahoy sa kalsada. At hindi lang yon, pati mga bulaklaking halaman makikita din natin dito. So maganda ang panahon. Medyo actually hapon na ito eh, mga 6 na to. Medyo late na nga kaming umuwi. Pero makikita mo na maliwanag pa rin. Parang mga alas 4 pa lang. Pero actually alas 6 na yan eh. Magdadapit hapon na sa Pinas. Magkakaroon lang ng traffic dito kapag mararating na yung traffic signs, lalo na sa mga crossings. Kaya titigil muna yung mga sasakyan. Yan, may mga malaking buses, may mga double deck din na bus na makikita natin. Karamihan dito mga cars, mga kotse, mga vans, mga iba't ibang kulay ng sasakyan, may mga motor din. So kailangan kapag nakamotor ka, kailangan kompleto yung gadgets mo na may helmet for safety. Yan. May mga kotse dito na Grab or ano pa yung isa?
Uber. Yan, mga gusaling yan. Matataas na gusali. Mga iba dito, mga factory. Kung hindi naman eskwelahan, ganyan. Factory or other purpose na building. Ayan, dito sa tulay. Kikita natin yung tulay dyan. Bagong ano to, sa area na to, bagong nalinis yan, oh. Na-trim yung mga grass. Dati medyo maano dito, matawag dito, maraming mga grass dyan. So, may mga papunta doon sa may tulay na yon. Yan, dito maraming mga punong kahoy. Malapit kasi ito sa nature park. Yung mga bagong kinoconstruct na bahay, oh. Tsaka, wina-widening nila yung ano, yung mga junctions para lumuwang. Ayan, ito yung mga magagandang bahay na nakita ko. Yan, landed property. Maganda yung disenyo. Pare-parehas. Minsan pare-parehas din ang kulay. Ayan, maraming salamat sa panonood. Hanggang sa muli. Isa lang ito sa mga parte ng Bukit Batok kasi ang Bukit Batok ay medyo malawak. Ayan, nakatigil ito kasi crossing na naman ito. May papakaliwa, may papakanan, may papadiretso. May mga condos din yan. Ayan, mga condo yan. Malaking gusali. Ayan, maganda oh, yung mga bahay. Maraming salamat sa panonood.